Puno mo pare. Ano? Ano, pupuno mo to pre? Ay siyempre, ano, bagong dicer ng ano yan. Ah, uh, Monde, ayan oh.
Sana all.
Nagbubukas siya ng beef.
Ang angas mo ah.
Ayan. Ang mga pare ko, ayan oh. Ayan. Pare yan eh. Nagbubukas yan ng beef. Oo. Grabe ah, punong-puno ah. Yan ang gusto ko sa'yo pare, pumukus ka lang sa mga ano mo, tapos ikutan mo yung mga Dutch Mill mo doon. Kasi yung ano yung Dutch Mill mo dati, nung ano dito, lagi nabubutas.
Hindi totoo yan.
Maano yung ayun oh, ayos na ayos oh. Ayan oh, ayos na ayos yan dyan eh.
Saan naman daw piglagay mo?
Ayan oh. Ayan. Oh Ayos pa ng pagkakasalansan mo, pare. Ano, ayos na ayos ang pagkakasalansan. Sige sir. Ah, ayos ang pagkakasalansan yan eh. Sige sir. Ah, ayos ang pagkasalansan yan ah. Yan.